Patuloy pong nagngangangalngal si Digong. Ang akala niya kasi talaga inapi yung kanyang anak. Lalo na nga po nung tuluyan ng uh, tinanggal ang confidential funds. At syempre, ang iniisip niyan ay etong ang, or ang may kagagawan ng lahat ng yan ay etong si Romualdez. So sila ngayon ang nagbabangayan. May pahayag na naman po etong si Digong tungkol nga di umano sa pagtakbo sa plano nito si Romualdez sa twenty twenty-eight. So titignan natin yung kanyang pahayag. So ito yung pahayag ni Duterte, ni Digong. Alam niyo, ang nakikita ko, yung kanyang mga statement, yung kanyang mga patutsada ngayon, bumabalik sa kanya eh. 'Di ba? Ugali niya rin yan eh. Wala naman tayong kinakampihan kung sino man yung inaatake niya, ano? Pero pare-pareho naman talaga sila eh. Pare-pareho po kayong kalaban ng ating bayan. Pare-pareho po kayong pasakit. Pare-pareho po kayong nagpaplastikan at nagagamitan. Okay. Sabi niya, hindi daw mananalo etong si Romualdez kahit daw sa Leyte. Hanggang sa Leyte ka lang. Dito sa side ng Leyte kung saan ako pinanganak, ah, sa Leyte pala pinanganak etong aminadong mamamatay tao na si Digong, ano ho, okay, sa isang side ng Leyte kung saan man yan. Mazizero ka doon, lalo na sa Mindanao, lalo na sa Bisaya, lalo na ang mga Tagalog, galit sa inyo. So you see, yung tipong hawak mo sa liig talaga ang mga botante natin, ito yung malaking leksyon sa mga kababayan natin, sa mga botanteng Pinoy na talaga lang na-foresee ng isang Duterte na mazizero ka dito. At bakit? Hawak talaga kayo sa leeg ng mga ganitong klaseng politiko? Sunod-sunuran talaga kayo? Mga bobotante? Yun ba yun? Napakababa na po ng standard ng mga botanteng Pinoy. At yan po talaga ay nakakadismaya na. O, diba? Ulitin ko ha, yung ganitong mga pahayag ni, ni Duterte, bumabalik sa kanya yan dahil parang description din yan para sa kanila, para sa mga Duterte. At uulit-ulitin ko, pare-pareho lang kayong mga Marcos at mga Duterte na ang intensyon ay manloko, mangoto ng ating mga kababayan. Ganun naman eh ang nangyayari. Kaya napakasakit na katotohanan. Kung sino man yung magtatapat Duterte Sara sa twenty twenty-eight, naku, bahala kayo. Ang importante sa, sa atin ngayon, sa mga kababayan natin nag-iisip ng tama, alam natin na meron tayong boses, alam natin ang tama at mali, at dapat tayong mga lampag sa sistema ng ating gobyerno at sa mga politiko na totoong kalaban ng ating bayan. Good luck sa mga Duterte at mga Marcos.